Di ba pupunta kami ng Quiapo sa school. Good morning mga ka-honeybee. Kasi na. Kasi kunan mo ako ng habang
Wait lang. Tsaka iba ka, iba, iba.
we're gonna pay our bills first. We're gonna go to cashier. And maybe the cashier is full of people.
Hindi, konti lang.
But there's no people. Oh, wow. You have a fountain there. You need to kuha-kuha the fountain. Did you see the fountain?
Hmm.
See? Ano hanap ko ng ano, na, ng despacho. Dito ba yung pila? Pala sira sila. Hindi ba?
Okay.
Tapos i-reels mo rin.
Tayo makakaupo.
Ay na ito. Hindi. Ma-eleve tayo.
Elevator tayo mga baka wala. May sasakyan.
May sigarilyo.
Well,
Ay, stop ko na muna to.
food. This is our food. Our foodie foodie. Foodie.
Alam ko na ito yung akin.
First food. My second food. Thank you.
Dito ba tayo dadaan?
Dito?
Or doon? Ikaw?
Dito na lang. Baka may makita tayo mga ano, galing din yun. Diba?
Mm. Pero bakit, bakit ba doon tayo dumadaan minsan?
Para mas mabilis kay, kay Latong.
Hirap siyang ano ha. Tapos sa mga t-shirt naman, minsan yung three X L. Okay sa katawan, kaya lang dito grabe hapit. Ah, papa, sasabog ito. Sabog. Sabi ko sa kanya, wag ka nang... Ayan, dinadagdagan pa niya ng tulog.
Late kasi, two kasi natutulog.
Hmm.
Hmm?
Nanay, abi, wag na na.
Ma, gilid, gilid. Eh, di ba pwede karo? Ah, wala yun dito. Ma, yun lang binibenta nila.
O yung, ito po. Kala sa mga hmm? Paano kaya ito? Hmm? O tayo dalawa?
Ikaw? Oo. Kinakain naman natin siya.
Three days, four days. Maulam ba?
Hmm.
Tama, seventeen minutes na lang. Tapos punta natin dito, merong ganap dito, di ba? Sobrang init ba?
Parada. Parang may badak ah.
Ha?
Nangamoy kanina ng badak.
Ano?
Badak. Hinog.
Wait lang ito, S M. Bayan nakaharang. Ayan.
Papunta tayo ng ano, yung sa Gintuan.
Ha?
Diba dito yung sa Gintuan sa Santa Lucia, Santa Cruz?
Marami mga Muslim dito.
Hmm?
Marami rin mga Muslim pag
Or bye-bye, Isetann.
Here tayo.
Mauna ka ma para
Hello mga ka-honeybee, tayo po ay mag-unboxing ng ating nabili sa Quiapo, Bear Brand. At bumili ako ng Royal. And then, ito yung mga nabili natin. Ito yung resibo sa Puregold. At ito yung ating, ito yung leeks, kadami-daming leeks. And then, ay, natapon. Yan, okra, ang daming okra, ganyan. Tapos, itong siling haba. Yan. At saka, bumili tayo ng, ah, ito. Bumili tayo ng, ah, anong tawag dito? Atchal. At carrots. At ito, ah, sibuyas. Ayan. At saka yun, carrots na rin yun. And then, bumili din tayo ng ating patatas. And then, ito yung uh, binili natin. Ay, nako, isda. Ayan. Ang laki po niyan. Tsenen, tsene. Ayan. Ito po ay bakas. Bakas na bakas talaga. Ayan. Tapos, ali. And then, ito pa yung nabili natin. White beans. Sa amin, bills ang tawag. And then, ito yung uh, Palapa. Ito yung palapa. Bumili tayo ng dalawang ano ng palapa. Like this, guys. Yun lang. At ito pa. Asan yung binili natin? Ito naman yung binili namin doon sa ito. Hindi ito kasali. Tsaka ito. Ito, bumili tayo ng maruya. Bumili tayo ng, hindi ko alam kung ano to. Doon sa mga Maguindanao namin binili sa may Quiapo. And then ito, alam ko, ito yung basta spiral, ganyan.
Pretzel.
Pretzel. And then, ito. Ito ay uh, rice cake. Apang sa Maranao. Hindi ko alam. Basta rice cake. Rice pancake. At umorder ako ng tatlong Jollibee pero hindi namin naubos. So, ito yung isa. At ini bin, pinabalot ko tapos inuwi ko. Tapos, tiyanan. Ayan na po siya. Spicy yung nakalagay pero hindi po spicy yung chicken. Yun lang. Ha ha ha. Nakakatawa, diba? Ayan. Okay. Okay. Update ko kayo. Salamat!